Anong hindi na kailangan ng pagpapagal? Ulo, dami mong dadalhin sa impyerno. At nag-quote siya ng Ephesians chapter two verse ten. At ito po ay ikatlong bahagi na ng ating talakayan patungkol dito sa kaligtasan. At kung hindi nyo pa napapanood yung mga previous video natin ay ilalagay ko po sa comment section ang link. Uulitin ko, ayon sa inyong pananalita ay hindi ko kayo papatulan. Pero para lang mas maunawaan nyo ang salita ng Diyos ang patungkol sa kaligtasan na ipapaliwanag ko. Umpisahan muna natin sa verse number eight. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Alam nyo mga kaibigan, mga kapatid, pagdating sa kaligtasan ay hindi talaga yan sa ating sarili. Malinaw na sinabi yan ng Biblia dahil yan ay regalo. Kaya yan ay makakamtan mo kung ikaw ay mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo at hindi sa mabuti mong gawa. Binanggit yan sa verse number nine. Not of works, lest any man should boast. Kasi pag galing sa gawa mo, pag galing sa sarili mong kakayanan, ay pwede kang magmayabang sa Diyos. Paano ka naligtas? Bakit ka naligtas? Ang iyong sasabihin ay dahil lamang yan sa kakayanan ko, dahil sa sarili kong gawa. Alam nyo, pag ganyan ang nangyari, walang kwenta ang kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. Yan na yung pinakawalang kwentang nangyari sa ating Panginoon ng kanyang kamatayan. Dahil pwede ka naman palang maligtas sa sarili mo eh. So hindi mo pala kailangan ng Panginoon. I do not frustrate the grace of God. For if righteousness come by the law, then Christ is dead in vain. You see, napakalinaw po ng Biblia kung sa pagsunod mo sa lahat ng mga batas na accomplish mo man lahat yan. At yan yung magiging katwiran mo o righteousness mo para ikaw ay maligtas. Ang kamatayan ni Kristo ay walang kabuluhan, walang kwenta. Ang Biblia na po ang nagsabi niyan, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya alam nyo, pagdating sa Ephesians chapter two verse eight and nine, ang kaligtasan ay makakamtan mo sa pamamagitan ng pananampalataya dahil yan ay biyaya lamang ng Diyos. Kung usaping salvation lang, faith ang kailangan mo. Pero pag ikaw ay nakaranas na ng kaligtasan, hindi pwedeng hindi yan magkakaroon ng manifestation ng good works. Kaya hindi talaga pwedeng kabitan ng faith plus works equals salvation dahil hindi talaga yan tutugma ayon sa Biblia. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Alam nyo ang pakahulugan niyan, mga kaibigan, mga kapatid, na ang tunay na ligtas, ang tunay na sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, ay ang gusto ng desire niyan ay lumakad ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil kung ikaw hanggang ngayon sinasabi mong mananampalataya ka, tapos hanggang ngayon ay hindi mo pa rin nauunawaan ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi mo pa rin ginagawa ang mga bagay na yan, ang iyong kaligtasan ay questionable. Pwedeng sinasabi mo lang sa bibig mo na ligtas ka, pero hindi pala totoo dahil wala pa rin nagbabago sa iyong pamumuhay. Kaya ang sabi diyan eh, we are created in Christ Jesus. In Christ na kasi tayo. Dati nung wala pa tayo sa Panginoon, sino makapagsasabi sa inyo na pag gumagawa kayo ng kasalanan ay may conviction? Wala pong conviction nung wala pa tayo sa Panginoong Hesus. Kaya nga nagkaroon lang ng conviction, aware ka na sa mga kasalanang nagagawa mo. Nagigrieve mo na yung Holy Spirit dahil yan Tayo ay in Christ na. Nung out Christ pa tayo, wala naman tayong pakialam kahit gumawa tayo ng kasalanan. Eh. Okay na okay nga lang kung gagawa tayo ng mga kamalian sa ating buhay eh. Pero nung tayo ay nasa ating Panginoong Jesucristo na, ay nagkakaroon na tayo ng conviction na para bang natatakot na tayong gumawa ng kasalanan at aware na aware na tayo kung tayo ay nagkakasala sa ating Panginoon. Kaya yung bagay na yan ay hinanda na sa atin ng Diyos nung tayo ay sumampalataya at natanggap natin ang kaligtasan, ayan yung dapat nating lakaran, ang paggawa ng mabuti, dahil yan talaga ang design sa mga Kristiyano. Ano ba kasing nangyari sa atin nung tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Jesucristo para isipin ng karamihan na ang kaligtasan ay pwedeng mawala mo ng ganun-ganun na lamang? For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Ibig sabihin pala, nung tayo ay nagkaroon na ng totoong pananampalataya sa ating puso sa ating Panginoong Jesucristo, ay diyan din sa oras at araw at panahon na yan, ay naging anak tayo ng Diyos. Kaya nga yung word na in Christ sa Ephesians chapter two verse ten, ayan po yung tayo ay na kay Kristo na. When we are in Christ, ang gusto na natin gawin dapat ay yung mga bagay ng Diyos, yung mga good works na ginugusto ng Diyos, na kalooban ng Diyos na gawin natin. Dahil bakit? Tayo ngayon ay anak na ng Diyos. We are the children of God. Kung ang Diyos ang ating Ama, tayo ngayon ay kanyang anak. Nangangahulugan lamang na kung ano dapat ang kalooban ng Diyos, yun din dapat ang ginagawa ng mga taong mananampalataya ng Panginoong Jesucristo. But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Tatandaan niyo po mga kaibigan, mga kapatid, lahat ng tao dito sa mundo ay hindi anak ng Diyos. Nagiging anak lang ng Diyos ang tao pag siya ay sumampalataya na sa ating Panginoong Jesucristo. Pag tinanggap niya na ang ating Panginoong Jesucristo, diyan pa lang po yan, nagiging anak tayo ng Diyos. Kaya diyan po nangyayari yung kapanganakang espiritual. We are born again in spirit. Kaya maraming tao akala nila pagdating sa born again ay reliyon. Hindi po reliyon ang born again. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hindi pa ba malinaw ang bersikulong ito sa inyo na kung ang sino mang tao ay hindi makaranas ng kapanganakang muli sa spirit, ay hindi po yan makakaranas talaga ng kaligtasan? Kaya ang tinanggap ng tao pag siya ay sumampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, hindi po relihiyon, hindi ka dadagdagan sa relihiyon mo, kundi yung relasyon. Anong klaseng relasyon yung nabuo? Ang Diyos na ngayon ng iyong Ama, at ikaw ngayon ay itinuturing ng anak ng Diyos. Ibig sabihin, nung sa John chapter one verse twelve, doon pa lang po nagkaroon ng relasyon ang tao sa Diyos kung siya ay sasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Dahil tatandaan niyo po, ang mga taong ipinanganak na sa Espiritu, pag yan ay nagkasala, hindi naman po yan sasabihin ng Diyos na hindi ka na niya ulit anak.
Kung tayo mga tao nga, magkasala tayo sa ating mga magulang, kahit naman na palayasin tayo niyan, kahit na anong gawin sa atin ng ating mga magulang kung tayo ay nagkasala sa kanila, nananatili pa rin na magulang natin sila at anak pa rin nila tayo. Yung dugong nananalaytay sa atin, ayun pa rin yung dugo ng ating mga magulang. Kaya hindi po maiwawala ng ating mga magulang na tayo ay kanilang mga anak. Ganun din naman sa Diyos, mga kaibigan, mga kapatid. Ano bang ginagawa ng ating mga magulang pag tayo ay nagkakasala? Tayo ay pinaparusahan, tayo ay pinapalo, dinidisiplina. Ganyan din po ang ating sitwasyon at kalalagayan ngayon. Basahin niyo po yung Hebrews chapter twelve verse six para mas maunawaan niyo ang relasyon na nangyari nung ikaw ay sumampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Ang gagawin sa atin ng Diyos pag tayo ay nagkakasala, didisiplinahin tayo ng Diyos kung paanong ang ginagawa sa atin ng ating mga magulang. There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Napakalinaw po dyan na tayo na in Christ na ay wala na pong condemnation sa atin, wala nang hatol ang Diyos na tayo ay pupunta pa ng impyerno. Dahil tatandaan nyo po, pag ang banal na Espiritu ay tumatahan na sa atin, meron na po naggagabay sa atin patungkol sa kasalanan. At alam nyo, nung tayo ay wala pang Holy Spirit, malayang malaya tayong gawin natin ang mga bagay na yan. Hindi tayo aware sa mga bagay ng Diyos. Ngayon, may katuwang na tayo dahil merong banal na Espiritu na naggagabay sa atin upang lumakad sa Espiritu. Kung dati sa flesh lang tayo lagi lumalakad, kaya ang dali-dali lang sa ating gumawa ng kasalanan. Ngayon, mga kaibigan, mga kapatid, diyan na pumapasok ang kilos ng banal na Espiritu at kaya yung mga mabubuting bagay, yung mga good works ay ginagawa na ng isang tunay na mananampalataya. Dahil ang katotohanan, lahat ng yan nung tayo ay na kay Kristo na, when we are in Christ Jesus. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Kung ang sino mang tao ay na kay Kristo na, in Christ na, katulad doon sa Ephesians chapter two verse ten, na ginamit doon ay in Christ, na kay Kristo na, kaya gumagawa ng mabuti. Kaya dito sa verse na to, mga kaibigan, mga kapatid, nung tayo ay na kay Kristo na, ay tayo ay bagong nilalang na. Yung mga dating bagay ay nagsilipas na, tayo po ay pawang naging mga bago. Anong ibig sabihin niyan? Ang totoong na kay Kristo, merong kabaguhan sa buhay yan. Kaya kaibigan, kapatid dyan sa nag-comment, kung hanggang ngayon wala pa rin nakikitang kabaguhan sa iyong buhay, yes, pagdating sa simbahan ay parang babanal-banal, pero pagdating sa normal days ay parang ganun pa rin ang pag-uugali, ganun pa rin ang pag-aasal. Nasaan yung in Christ dyan? Nasaan yung binago ng Panginoon dyan? Alam nyo ang ebidensya ng isang taong ligtas, merong kabaguhan yan sa buhay, merong kabaguhan yan sa testimony niya. Hindi pwedeng hindi dahil sinabi yan ng Biblia. Ang mga dating bagay na ginagawa mo, kung ikaw ay laging nagiinom, nagsusugal, nagmumura, lahat ng yan ay ginagawa mo at hanggang ngayon ay patuloy mo pa rin ginagawa yan na parang walang conviction sa iyong puso, ay mag-isip-isip ka na dahil baka hindi mo pa tunay na sinasampalatayanan ng Panginoon kaya hindi pa rin nababago ang iyong buhay hanggang ngayon. Dahil yan yung verse na pinanghahawakan ko, mga kaibigan, mga kapatid.
Personally ay na-experience ko po na nung ako ay gumagawa ng kasalanan, nung ako ay wala pa sa Panginoon, hindi pa ako in Christ, ay madali lang po gumawa ng kasalanan at nag-e-enjoy pa ako at tuwang-tuwa pa ako sa mga bagay ng mundo na inilalatag ng dyablo sa aking harapan upang bulagin ako na makita ko ang kaliwanagan ng ating Panginoong Jesucristo. Pero sa tulong at biyaya ng ating Diyos, nung ako ay nakaranas ng kaligtasan at ang banal na Espiritu ay tumahan sa akin, doon ko mas naunawaan ang mga bagay na kasalanan, mas nakikita ko ang mga bagay ng Diyos kaysa gumawa sa mga pita ng laman ay mas nakikita ko na lumakad ayon sa Espiritu. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na ligtas ka tapos sasabihin mo gagawa ka ng kabulastugan, papatay ka kung ano man gagawin mo sa buhay mo. Kaya maling isipin nyo na pagkaligtas na tapos gagawa pa rin ng mga kung ano-anong bagay na hindi naman talaga nararapat ay ligtas pa rin sila. Eh baka mamaya hindi pa talaga yan tumatanggap sa ating Panginoong Jesucristo dahil ang sinasabi ng Biblia, meron ng kabaguhan yan. Meron ng magbabago sa pamumuhay mo kung talagang totoo mong tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo at lumalakad ka ayon sa Espiritu. Ang iniisip kasi ng karamihan, ang kaligtasan na isang lisensya lamang upang ang tao ay malayang magkasala. Maling kaisipan po yan mga kaibigan, mga kapatid. Ni kailanman ay hindi ako nagturo dito na gawin nyo magkasala kayo dahil ligtas na kayo. Kundi dahil ligtas ka, ay dun ka lalo gagawa ng mabuti at mag-iingat ka na makagawa ng kasalanan dahil aware ka na, meron nang nag-guide sa'yo. Dahil ito po ang tatandaan nyo mga kaibigan, mga kapatid, magkaiba po yung ipinamumuhay yung kasalanan kaysa lumalaban patungkol sa kasalanan. Dahil kahit sinong Kristiyano, tatanungin ko kayo ngayon, hindi ba kayo nagkakasala simula nung tumanggap kayo sa ating Panginoon? Sigurado ako nakakagawa pa rin kayo ng kasalanan, pero hindi nyo ipinamumuhay yung kasalanan. Magkaiba yung ipinamumuhay mo yung kasalanan dahil baka mamaya wala ka pang tunay na pananampalataya sa ating Panginoon at unbeliever ka pa rin hanggang ngayon. Kaysa naman ikaw ay nananampalataya na at nakikipagdigmaan ka sa kasalanan. Dahil yan yung sinabi ni Apostol Paul sa Book of Romans, na kung ano yung mga bagay na gusto niyang gawin ay hindi niya ginagawa at yung mga ayaw niyang gawin ay siya niyang nagagawa. Nakikipagdigmaan siya mga kaibigan, mga kapatid, pagdating sa kasalanan. Dahil tatandaan nyo, habang tayo ay nasa laman pa, may mga pagkakataon ay makakagawa at makakagawa pa rin tayo ng kasalanan. Pero hindi nangangahulugan na aalisan tayo ng kaligtasan ng ating Diyos Ama dahil tayo ay anak niya, kundi didisiplinahin niya lang tayo sa mga bagay na hindi nagugustuhan ng Diyos sa atin na ginagawa natin. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.